Hi guys! Welcome po sa channel ko. Di muna ako pumupunta sa mga concert kaya magluluto na lang tayo. Ito po, sinusubukan ko pong maghanda ng pagkain na hindi lalagpas sa fifty pesos. Hindi po talaga kaya ang twenty-one pesos eh, kaya fifty na lang. Kaya hiwain po natin ang isang sibuyas na tag six pesos at tatlong piraso ng bawang na tag seven pesos ang buo. Magbukas din tayo ng lata ng sardinas na twenty-five pesos. Maglagay na tayo ng mantika na two pesos galing sa tindahan ni Aling Tess sa ating kawali. Ilagay ang sibuyas pag mainit ang kawali. Depende yan sa inyo ha kung gusto niyo medyo sunog ang sibuyas ninyo o hindi ha. Ilagay na din natin ang bawang. Ako gusto ko yung medyo sunog eh. Haluin ng kaunti. Tapos isama na rin natin ang sardinas. Lagyan ng tubig ang one-third ng lata at ibuhos sa kawali para dumami ang sabaw. Magbudbod ng mahika na five pesos ang isa kay Aling Tess. Halo-halo lang. At tapos na, taste test tayo. Mmm, ayos na to. Ilipat na natin sa isang lalagyan. Ooh, tignan niyo naman yan. Ang sarap, di ba? Lagyan din natin ng kaunting pampakulay na four pesos. Ayan, kain na na. Siya nga pala, di pa kasali o di talaga kayang isali ang kanin sa fifty pesos na budget. Pwede para sa dalawa o tatlong tao ang ulam na ito. Pero, sa totoo lang, sakto lang talaga to sa akin. Napaparami po ako ng kanin basta ganitong simpleng luto ng ulam. Pero kung marami talaga kayo, share-share na lang.